So, naghanap tayo ngayon ng merienda. Ito, usually, ano to ah? Turon ba to?
Ano po? Ah, lumpiang gulay, sir.
Pa?
Lumpiang gulay po.
Ah, lumpia. Ito.
Shanghai po.
Shanghai. Ito ang turon.
Opo.
Ang haba ng turon.
Empanada, may cheese po.
Ang haba ng turon nila rito. twenty. So, sir, dito na pabili na ako. Ito gusto ko matikman. Parang kakaiba siya.
Sarap yan, sir.
Ang sabi ni sir, ang halok daw niyan ay parang pulang itlog, sir, tsaka may cheese, no? fifty pesos nga, sir. Tikman namin. So, dito lang yan sa, anong mall to, sir?
Magic Star po.
Magic Star Mall sa Tarlac, kay Mister J Food Dinners. Ayan. So, dito lang sa third floor. So, dito kami sa third floor ngayon kasi in-enroll po namin si Shay Shay doon sa Melody Music Studio. For one week mag-enroll siya ng music, magpa-piano siya.
Ang bango ng tinapa.
So, so habang nagpa-piano siya, dito, dito muna kami tingin ng mga pagkain. Ito, meron din palang available dito mga palabok, lumpia, forty pesos, forty-five. Thank you, sir. Thank you po.
Ah,
Kayo po si Mister J. O, ayan, si Sir J. So, dito lang yan sa mall. Ayan, dito lang. Alright. So, yun, ito yung ating, ano ngayon, food. Food natin, i-feature ngayon. Titikman natin kung anong lasa. Kung masarap ba. Puto siya na may cheese and uh, pulang itlog. So, tikman natin na kung ano mag-reaction nila. So, titikman natin, no? Try natin. Ayan siya.
Ha? Mga, mga blouse?
May cheese.
For two hundred?
Sarap.
two hundred. Isang ganon. Isang damit.
three four three four twenty-five.
Isa. Ah, ay, bumili ka na. Ah. Sabi ko nga kay Sarah, hanapan niya si Shesha ng mga pantalon.
Hmm.
Kasi wala na, wala.
Sarap. Ay, ay. Puto.